Positibo ang nakikita ng maraming kongresista sa uh, magiging bagong pamunuan ng DepEd. Kaya tayo ay umasa rin na sa puntong ito, sa pagkakataong ito, ay aangat na ang kalidad ng edukasyon dito sa atin. Alright, pero yun nga, napakarami daw na iniwan na kalat na itong si Sara Duterte. Sa iba-iba yan, nako, mahirap tanggapin yung ganyang posisyon kung alam mo na ang sinundan mo ay isang katulad ni Tambaloslos na hindi minsan or ni minsan hindi naging positibo ang, ang record dyan sa C O A. Kawawa talaga. Magiging kawawa. <laughs> Kaya lang, Mister Chair, nakakalungkot po, medyo iniwanan siya ng maraming problema na si Vice President Sara Duterte. Lalong-lalo na na po itong matatag curriculum. Yun, meron palang ganon. <laughs> Meron palang tinatawag na matatag curriculum. Kaya yun nga, hindi natin alam kung ano at paano i-implement yung programa na yan. May iba tayo. Puntahan natin ng konti etong, or balikan natin ng konti etong si Sara Duterte. May iba palang intensyon ang ating or etong si Madam Sara Duterte. Hindi upang paglingkuran ang mamamayang Pilipino, kundi samantalahin ang pagkakaluklok niya bilang Vice Presidente at DepEd Secretary na nakawan ang kaban ng bayan, ang ganda at napakarangal sana ng hinawakan niyang tungkulin, kaso binababoy lang niya. Sayang. Ito po ay galing sa isang netizen. Sinayang niya ang respeto ng mga mag-aaral at ng taong bayan sa kanya. Ipagdasal na lang natin ang mga kasamahan niya at ang papalit sa kanya. Sana ituwid ninyo ang mali niya kahit hindi mayaman ang ating bansa. Pero kung ang mga naglilingkod ay may pagmamahal sa taong bayan at may malasakit dyan, or malasakit, dyan tayo aangat. Yung pagkakaisa natin, ang gusto niyang, ang ibig niyang sabihin. Totoo na ang public service ay hindi talaga or dito talaga nanggagaling yan. Okay? Hindi dahil wala ka ng choice, wala ka ng <laughs> profesyon na pwedeng pasukin dahil naman ang mga pamilya mo kuno ay nasa politika, edi pasukin mo na rin ang politika. Paano nga po kung wala talaga kayo, hindi talaga kayo inclined for public service? Ito po ang nangyari ngayon. Pero maganda yung punto niya na ang intensyon ng mga katulad ni Sara Duterte ay hindi naman talaga paglingkuran ang ating bansa. Kundi, matindi ah, grabe, samantalahin ang pagkakataon. So nakikita natin ang gusto niya ipunto dito, power and money. Ang gusto lang na or ang tinutumbok lang ng mga katulad daw ni Sara Duterte. Yon. In fairness naman kay Secretary Angara, sabi ni France Castro, Teacher pa lang ako, talagang malalim na ang pinagsamahan ng A C T Teachers at ni Secretary Angara. Yun, mabuti pala. Very accommodating. Ang mga bills sa salary ng mga, ang mga bills, ang mga bills sa salary ng mga teachers ay talagang sinusuportahan niya. Ngayong secretary na siya, mukhang mas maganda ito kesa noong nakaraan. So nakikita or napakapositibo ni Representative Castro um, sa pagkakatalaga nga bilang DepEd Secretary kay Senator Sonny Angara. At tayo rin dapat ay maging positibo, pero sana yung mga naandyan sa DepEd na mga opisyalis din, kayo ang unang uh, dapat ay maging mapagmatyag at tignang mabuti kung ano yung mga dapat nyong maitulong din sa bagong DepEd Secretary, at kung kailangan yung magsalita, dapat lang na kayo ay magsalita. Mm, good luck!